May aaminin ako sa inyo guys ha. Lately, sobrang busy talaga ako. Yung sobrang busy ako to the point na nakakalimutan ko nang mag-share sa inyo or sa social media ko. Madalas talaga tatapikin tayo ni Lord, as in. Tatapikin niya tayo to the point na, teka lang, may paparamdam na naman siyang sitwasyon para makarealize ka na naman at makapag-share ka na <laughs> naman. Ganun talaga guys, promise. Lagi na lang ganun. Ayan, so hirap na hirap silang maglakad. Gusto ko, ang, ang grabe yung heart ko talaga sa mga matatanda. As in. Anyway, naalala ko yung lolo't lola ko. Alam mo yung, alam mo yung ganun guys, parang sabi ni Lord, oy, sobrang busy ka na naman, nakakalimutan mo na naman isa mga duties mo dito, ha? <laughs> Ganon. Kaya ngayon, tingnan nyo, ang dami kong upload kasi ibig sabihin, ang dami kong free time talaga na makapag dapat mag-share talaga ako sa mga na-experience ko this week, sa mga ganap sa buhay, ganyan. Kasi ano eh, tawag dito, parang tatapikin ka talaga. As in, at least ngayon, dami ko naging oras, di ba, nakapag-share ako, nakapag, at the same time, work na rin kanina kasi mga nag-film ako kanina. Talagang dapat hindi tayo makakalimot. Alam nyo ngayon, ginagawa ko rin, pagkagising na pagkagising ko, nagme-meditate muna ako ng ilang oras. Ang kulang ko na lang talaga is magbasa talaga ng Bible. Yun lang talaga. Yun yung gusto ko talagang i-practice. May magpapadala daw sa akin ng devotional something eh. Na book, na book, na book sa, alam nyo ba? May isa pang story yan. Naka-ano kasi, may pina-follow, may naging friend ako sa, ano, sa Facebook, si, si Ate Ruby. Tapos everyday nagsishare siya about uh, sa devotional niya. Tapos yung parang everyday parang meron dong about. Kasi di ba ang hirap minsan intindihin ng Bible naman talaga. Just be real guys, ang hirap talaga. May mga times hindi mo talaga maintindihan yung mga words and all, ganyan. Yun, parang may sinishare siya, halimbawa September seventeen, ganyan. Ito yung about, yung re- reminder ni Lord sa'yo, ganyan. Eh tapos, nag-research ako. Medyo pricey siya, thousand siya, yung book, yung book na yun guys. As in, yung book na yun, so, pa, pricey siya for me ah. Kasi syempre, ang dami kong bills na binabayaran and all. Tapos ito, may nag-P M sa akin. Sabi niya, sis, pwede bang padalhan kita ng devo- dev- devotional book, ganto, ganyan. Pang twenty twenty-five. Alam ni Lord na gustong-gusto ko, pero hindi ko pa siya afford sa ngayon kasi ang dami ko pang kailangan bayaran. Pero nakita nyo, how He provides. <laughs> Nakita ko lang, kaya nga i-ano lang daw nila, Ipa-finalize lang daw nila. Tapos, alam ko nakalagay dun for twenty twenty-five. So, magsa-start ka ng January. At least nakita ni God yung heart ko na gusto ko talaga magbasa na ng Bible. Gusto ko may time ako magbasa, mag yung devotional na ganyan. Nakita niya, tas He will provide na naman. Ang galing. Kaya niwala ako sa mga taong nami-meet natin. Hindi lang sila for, nami-meet natin sila dahil may reas-, may reason, it's either sila makakatulong sa'yo or ikaw makakatulong sa kanila. Nakakatuwa lang isipin na ganun. Kaya ang galing, di ba? So, excited na ako. Nung nakita ko yon, yung nag-about na nag-P M sa akin, sobrang happy ako. Inaantay ko na lang yung update. Pero nakita ko yung devotional something book nila is for twenty twenty-five. Nakaka-excite na na ano ako dahil yun yung gusto ko eh. Gusto, ganyan nga sabi ko nga 'di ba kanina, kada gigising na ako, ang ginagawa ko, umuupo muna ako, nagdadasal ako na, Lord, ah, ikaw na bahala sa akin today. Hindi ko alam kung anong mangyayari today, but use me para, alam mo yun, kung sino yung mga dapat kong matulungan in sa, sa, sa small things lang. Ano yung dapat kong gawin, ano yung dapat kong matutunan, and isusurrender ko sa kanya lahat. Sabi ko, Lord, isusurrender ko sa inyo ngayong araw na to. Paalisin niyo, alisin niyo po yung worries and fears ko ngayong araw na to. Uh, dapat mangibabaw yung faith ko talaga at siya na bahala sa akin sa araw na to. Ganun yung ginagawa ko everyday, guys. Kahit kanina lang, kanina lang nag-start. Uupo muna ako kasi usually, di ba, phone agad. Tas, tapos bigla kang tata, ano na, biglang pupunta ka na ng banyo, ganyan. Pero ngayon, sobrang nagpapasalamat ako. Pinapractice ko yung sarili ko na ganun. Diba, guys? As in, ang sarap lang ng feeling na siguro ito, kasi pinag-pray ko na, Lord, ano bang purpose ko ngayong <laughs> araw na to? I-guide mo ako. Hmm. Wala na naman si Mama today. So, nakapag-share ako sa inyo. Ito yung purpose ko ngayon. Ang galing lang. Guys, ipagpe-pray nyo lang talaga. As in, kahit hindi mo natin naiintindihan yung sitwasyon natin ngayon, maiintindihan nyo, marireveal din ni Lord talaga yan. Kaya huwag kayong mag-worry. Ako, as much as possible, syempre tao lang din tayo. May mga times pa rin talaga shaken tayo. Pero, iniisip ko na lang na, sige, Lord, i-endure ko na lang tong sakit na naramdaman ko. I-endure ko tong pain na to. Pero ikaw pa rin above everything. Mamaya makikita mo at peace ka na. At hindi mo na masyadong sineseryoso yung mga bagay-bagay kahit nakaka-offend siya. Pero sa'yo, hindi na siya nakaka-offend. Kasi parang naintindi, mas, mas nangingibabaw yung pag-iintindi mo kesa dun sa bagay na ma-offend ka, tapos feeling mo ma-hurt ka, i-entertain mo yung thoughts na gano'n na parang, Parang ina-offend ako dun ah. Kailangan ko bang seryosohin yun? Diba? Ngayon, ngayon, pag ano, hindi na ako masyado na-offend. As long na alam mo yung totoo. As long na alam mo yung ginagawa mo, yung totoong sinabi mo, yung ginawa mo talaga. Pag may, pag may nagbato sa iyo na parang nakaka-offend yung comment nila, parang hindi na siya nakaka-offend. Parang tanggap mo na lang na okay kasi alam naman ni Lord. Laging, lagi mo na lang sasabihin na hindi ka naman nagpapa-, nagpapaka-impokrita, pero lagi mo na lang isipin na Lord, alam mo naman yung lahat eh. Hindi natin kailangan, normal din sa tao na mag-isip sa'yo ng masama, pero mas mangingibabaw na, Lord, alam mo naman yung totoong nangyari, alam mo yung sinabi ko at hindi. So, bahala, bahala ka na, Lord. Ikaw yung pinaka-better na judge talaga sa lahat. Diba? Or witness din sa lahat. And ayun, at least, ang sarap lang nung feeling na yung, yung peace na nafe-feel mo. Ganon. Yung peace hindi mo kayang bayaran. Walang any amount talaga na nakakapag, ah, nakakapagpantay sa ganon. Kasi minsan, ang dami mong, ang dami mong sources and all, 'di ba? Talagang lumulobo yung bank account mo or what, pero yung peace mo sa heart mo, parang nai-insecure ka pa rin sa ibang tao na, um, kino-compare mo pa rin yung sarili mo. Tas parang yung feeling mo everyday, hindi mo alam na parang ano bang kailangan kong patunayan ngayong araw na to? Ano bang dapat kong gawin para mapat- nag, nag, ano, alarm yung <laughs> ano ko. Yung parang sasabihin mo na ano bang kailangan kong gawin para mapatunayan ko sa taong to na ganito ko, ganun. Yun yung mga ka, dap, yung mga, yun yung mga hindi mo kayang bayaran ng, alam mo yun, any amount. Pero yung peace of mind na kahit simple lang yung life mo, simple lang, kahit hindi ganun karami yung bank accounts mo, kahit marami ka pang pinagdadaanan, pero yung at peace ka sa heart mo na alam mong God is working, God will provide, hindi ka niya pababayaan. Grabe yung mga totoong tao na nagsusupport sa'yo, naiintindihan ka. That's more than enough, guys. As in, yun lang. Kaya, di ba? Kaya siguro pinaramdam sa akin ni God na sobrang dati, sa, pino-flourish talaga kami. Tapos biglang na zero. Tapos binabalik niya pa unti-unti. Para makita mo, ma-, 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 ma-differentiate mo or magkakaroon ka ng, um, magiging grateful at magiging humble ka. Yun siguro yung reason niya. Di bali na lang na mag-start na lang ulit with, um, with peace na sa heart mo at alam mo na yung mga dapat. Okay lang naman kasi magkamali. Tao lang tayo, no? Hindi porket feeling mo okay ka na, perfect ka na. Hindi. <laughs> Ang mundo ay bilog lang. Paikot-ikot lang yan until hindi tayo natututo. Paulit-ulit lang yung routine na yan. Hanggang sa matuto na tayo. Doon tayo ifo-flourish na ni Lord pag alam niyang okay na yung character at heart natin. Yan lang.